Panfilo Lacson, makakausap natin. Senator Lacson, good morning po. This is Aljo Bendijo, sir. Live na tayo sa D Z X L five five eight.
Yeah, good morning, Aljo. Sa mga sumusubaybay, magandang umaga rin.
Ano ba ito, sir? Biglaan, uh, ba inaasahan, sir, na ikaw ay uh, magiging uh, pro tempore at uh, mamumuno dito sa Senate Blue Ribbon Committee na mag-iimbestiga sa manumalyang flood control projects? Ito ba inaasahan po ninyo may mga change of leadership na dyan sa Senado?
Uh, mamaya, magkakaroon ng uh, eleksyon ng mga pagpapalit ng mga chairpersons ng mga komite.
Opo.
So, um, siyempre, inaasahan naman yan pag nagkaroon ng uh, pagpapalit ng liderato, siyempre, uh, yung nasa mayorya, may mas karapatan, sabihin na natin, na mamuno sa mga komite na gusto nila.
Hmm.
Uh, ano yan, kalakaran talaga yan. Pagka minorya, parang uh, tawagan namin yung mga latak komite, yun ang uh, pwedeng uh, paghati-hatian sa mi- minority.
O, pwede, may nag-text dito, mapag-uusapan ba daw ang impeachment ni V P Sara dito?
Ah, hindi. I, I don't think so. Hindi namin napag-usapan eh. Kasi nasa Korte Suprema, merong pending na motion for reconsideration. So igagalang namin yon.
Opo. Ano ang asahan naman ng taong bayan dito po sa investigation in aid of legislation sa manumalyang flood control projects na ikaw na mamumuna sa Blue Ribbon Committee, Senator Ping?
Una-una, itutuloy ko lang yung kung uh, saan sila, where they left off, doon ako mag-take uh, off ano, ng uh, investigation. Pero uh, hingi lang ako ng mga ilang araw para pag-aralan lahat yung transcript, yung lahat ng testimonya roon, at lahat ng mga dokumentong nasumite para na sa gano'n, nakaredy naman ako na mag-preside. Uh, ako naman, ang pagka ako yung chairman ng isang komite, pinabibigyan ko talaga priority sa akin na yung mga miyembro yung magtanong. Kasi yung chairman, uh, sa aking pananaw, eh, magpipreside lamang at uh, parang siya yung magkukon- magkukonduktor, ika nga, conductor ng kumbaga sa orkestra para lang maging uh, maayos ang uh, takbo at uh, smooth yung takbo ng uh, pagdinig.
Opo. Ah, marami nagsasabi, bakit ganon hindi abogado ang nilagay? Si Senator Ping Lacson ang nilagay dyan at hindi abogado.
Yun din ang tanong ko kay Senate President nung sinabi niya sa akin na ako yung humawak ng Blue Ribbon. Sabi ko, hindi ba abogado kailangan dyan? Sabi niya, hindi. Nung senador, nung unang term niya raw, eh meron na Blue Ribbon na chairman na hindi naman lawyer at saka wala daw sa rules. Eh kung, kasi kung nasa rules namin na kailangan abogado, eh, hindi ako po pwede ron kasi hindi naman ako lawyer.
Opo. Okay. Ah, sinasabi ho dito, politically motivated, ito pong mga pangalang inilabas ng mag-asawang Discaya, mga mambabatas, uh, lalo na uh, lumabas ho doon sa kanilang uh, testimonya sa ginawang pagdinig. Reaksyon niyo po, Senator Ping.
Ah, ayoko pangunahan kasi hindi ko pa nakikita yung ano eh. Hindi ako nakapanood kahapon, hindi ako nakapag-monitor, hindi nga ako naka-attend kasi nga busy kami doon sa paghahanda para sa pagpapalit ng liderato. So halos hindi ko na-monitor yung pangkaganapan kahapon sa pagdinig ng Blue Ribbon.
State witness, gagawin daw state witness itong mag-asawang Discaya. Reaksyon niyo po.
Ah, nabanggit ni Senate President, merong letter na pina, ipinasa sa kanya na kung saan ah, hiningi yung conforme niya na para ipasok sa Witness Protection Program ng D O J yung mag-asawa. Eh, pag-usapan namin mamaya kasi hindi namin alam yung punot dulo eh. Hindi kami masyadong uh, uh, ano, parang uh, abreast doon sa nangyari kahapon. So, uh, tingnan natin kung pipirmahan niya, i-endorse niya ba o kailangan pag-aralan mabuti.
Meron pong independent commission ang bubuin at pirma na lang ng Pangulong Marcos Junior para mag-iimbestiga din dito po sa Manumalia Flood Control. Ano pong repercussion ito sa gagawin namang pagdinig ng Blue Ribbon Committee?
Wala, magkahiwalay yon. Yung sa Blue, Blue Ribbon sa Senado, in aid of legislation. Pero kung meron kami makakalap ng mga ebidensya doon, ipapasa namin sa Independent Commission. Nag-usap na kami ni Secretary Vince Dizon dyan. Maski yung nauna ko pang privilege speech, pinadala ko na sa kanya yung ano eh, yung kung ano man yung uh, mga ebidensya nakalap namin doon. At yung mamaya, yung privilege speech ko mamaya, gano'n din lang iusapan namin. Sabi ko, ipapasa ko sa iyo lahat para mapabilis yung inyong uh, investigation at yung prosecution uh, para mapanagot na itong mga mga dapat managot.
Kayo ba ay satisfied doon po sa mga pangalang inilabas, mga mambabatas ito at mga opisyal ng pamahalaan na pinangalanan po ng pamilya ng mag-asawang Discaya?
Ah, hindi para sa akin maghusga kung satisfied ako, hindi. Basta uh, sa susunod na pagdinig, dahil ako yung uh, mag-chair, pag-aralan namin mabuti kung ano ba yung kredibilidad noong mga pinangalanan. Kasi ako, mahilig ako maghanap ng resibo.
Opo.
Kapag merong sinabi, hindi pwedeng uh, sabi-sabi, kailangan may merong backup o kailangan backup talaga ng ebidensya.
Opo, babalikan ko lang po yung uh, changes po ng committee chairmanship. Lahat ho ba maapektuhan ho dito? Pati na po si Senador Sherwin Gatchalian?
Hindi, mananatili siyang chairman. After all, uh, part siya ng majority ngayon eh. Yung bago majority. So, hindi maalis sa kanya yung Finance Committee.
Opo.
No? Uh, yung mga committee hinahawakan ng nasa minorya, yun ang uh, malamang mapalitan. Hindi naman lahat, pero malamang marami doon ma- mapunta sa bagong mayorya.
Okay. So ibig sabihin yung nasa majority bloc ho ay mananatili ang kanilang committee chairmanship.
Alin yon?
Yung uh, nasa majority block ng mga senador, mananatili ba sa kanila ang uh, committee chairmanship?
Ah, oo.
Yung kasalukuyan nilang hinahawakan?
Oo. It goes without saying kasi wala namang nag- nagbago sa kanila, majority pa rin sila. So irerespeto namin unless gusto lang bitiwan yung ibang komite at uh, kumuha ng ibang komite na nasa na chine-chair ngayon na nasa minorya.
Opo, okay. Alright, uh, maraming salamat po, uh, Senador uh, Panfilo Ping Lacson. Good morning po. Thank you.
Thank you. Good morning, Aljo. Thank you.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Okay, mahirap na, no? Um, <laughs> tatanungin ko sana siya doon po sa mga <laughs> uh, statement naman ng ilang mga politiko na pinasinungalingan itong paratang sa kanila. Hearsays po ito, ha? Huwag kayong kaagad husgahan itong mga taong idinadawit po na mag-asawang Discaya. Para klaro ba? Uh, Huwag din yung kaagad husgahan na, ala, kurap. <laughs> Kurakot pala itong mga ito. Huwag. Ito'y hearsays pa lang, chismis pa lang po yan. Ha? Although, nanumpa ho sila dyan, ha, sa ginagawang hearing in aid of legislation sa Senate Blue Ribbon Committee. <laughs> Pag yan, napatunay sila ay nagsinungaling, eh krimen ho yan. Perjury. Dito muna tayo, sandali lang. Pangulong Bongbong Marcos nangakong isusumite ang rewritten budget ng D P W H sa Kongreso. X L Radyoman five, Chanel Salazar sa balita.
D Z X L five five eight.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Kongreso na ihahain ng ehekutibo ang rewritten budget ng Department of Public Works and Highways para sa twenty twenty-six. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi ito dahil sa pressure mula sa Kongreso na ibalik ang buong National Expenditure Program para sa susunod na taon, kundi bilang bahagi ng kusang inisyatibo ng ehekutibo. Wala anyang puwang ang tinatawag na return to sender scenario sa twenty twenty-six N E P. Sa halip, prerepasuhin ng administrasyon ang D P W H budget, lilinisin ang anumang nakitang insertion at agad itong isusumite muli sa Kamara bilang mas maayos at mas malinaw na bersyon ng budget. Nauna nang inutos ng Pangulo kina D P W H Secretary Vince Dizon at D B M Secretary Amenah Pangandaman ang masusing pagrepaso sa eight hundred eighty billion pesos na panukalang pondo ng ahensya. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman five, Chanel Salazar, Tatak R M N D Z X L five five eight.
Thank you, Chanel. Walo hanggang sampung senador bubuo sa minorya ayon nga kay Senador Alan Cayetano. X L Radyoman sais, Conde Batag sa balita. Conde.
Radyoman Aljo, posibleng nasa walo hanggang sa sampung mga senador ang bubuo sa minorya sa Senado matapos na maupo at makapanumpa na kahapon bilang bagong Senate President si Senator Tito Sotto the third. Ayon kay Senator Alan Peter Cayetano, ang bubuo sa oposisyon sa mataas na kapulungan ay ang mga senador na hindi lumagda ng suporta kay Sotto at nananatili kay Senator Chiz Escudero. Hindi naman direktang matukoy ni Cayetano kung sino-sino mga senador ang magiging miyembro ng minorya dahil may posibilidad pa rin na pumanig ang ilan sa majority. Nakatitiyak ang mambabatas na sina Escudero at uh, Senator Joel Villanueva na napatalsik na mga majority leader ay uh, makakasama nila sa minority bloc. Katunayan, magkakasama sila kahapon habang mayroong patawag na caucus sa majority bloc. Ngayong araw ay isa sa pinal, uh, isa sa pinal nila kung sino-sinong mga senador ang magiging kasapi ng minority at depende pa rin kung tatanggapin niya ang pagiging leader ng oposisyon. Kasama mo sa Senado, Radyo Sais, Conde Batak, Tatak R M N, D Z X L five five eight.
Thank you, Conde.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Okay, sa likod po ng mga kalsadang nilulunod ng baha at mga tulay na parang sinadyang itayo para gumuho, isang mas matinding salot ang lumilitaw ngayon. Hindi lang kapabayaan bayan, ha? Kundi garapalang pagnanakaw, sistematikong korupsyon, ang ugat ng bawat palpak na proyekto, bawat buhay na nalalagay sa panganib. Kaya't nananawagan po ngayon ang simbahan. Monsignor Meliton Oso ng Jaro sa Iloilo na palawakin pa ang investigation sa flood control projects. Hindi sapat na kontratista lang ang silipin. Dapat isama ang ilang mga mambabatas na may uh, kamay sa pag-aproba at pagpupondo nito. Ah, diretso at walang paligoy-ligoy ang tanong ni Monsignor Oso ng Jaro, Iloilo. Bakit tila untouchable daw ang mga kongresista at mga senador? Well, may mga lumalabas na mga pangalan ng ilang mga kongresista pero pinapasinungalingan nila ang paratang nito. Uh, at ayon kay Senator Lacson, may ilang kumukubra ng hanggang twenty-five percent. Grabe ito, higit pa sa kickback. Talagang sistematikong pandarambong. Ang one point nine trilyong pisong ninakaw sa kaban ng bayan ay hindi abstract na numero. Ah, yan ang mga paaralang hindi na ipatayo, mga ospital na hindi na itayo, mga serbisyong hindi na ibigay sa milyon-milyong mga Pilipino. Kapalit niyan mga palpak na mga proyekto. Infrastrukturang delikado at uh, mamamayang binabaha, hindi lang ng tubig kundi ng kawalang pag-asa.
Kaya ngayon ay bubuo ng Independent Commission, malaya sa impluwensya ng mga politiko upang busisiin ang ugat ng katiwalian. Sa tama lang, sinabi ni Executive Secretary Bersamin, clean your house first. Oh. So yan, uh, ngunit sa ha, halip na harapin ang investigation, eh parang binabaling at ilihis lang ang usapan. Leadership change sa Kamara. Diba? Yan ang nangyari ngayon sa Senado. Hopefully, ituloy yan, ha? Dapat may managot dito mga opisyal ng pamahalaan at mga mambabatas. Oh. Eh, sa mga nagsasabing may hawak na ebidensya, bakit may mga pag-atubili? Ang tanong nila, bakit? May perfect timing ba ang katarungan? Kaya ilabas ang mga ebidensya. Huwag nang